Hey yo yo mga tropa, mga dudong. Ito na naman. Nakalabas na naman tayo. Ay syempre gagamitin natin. Yan yung minasa natin. Yan. So dito tayo. Bababa lang ako matawag mga dudong. Bababa lang ako. Up. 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 Yeah. Baba hanggang sa baba. Itong spot natin ngayon. Hindi. Ayan o. Oh. Oh. Ayan siya. Meron pa dun. Makikita nyo yun. Oh. Yan, syempre good morning. Good morning sa ating lahat. At maraming salamat sa patuloy na suporta mga tropa, mga dudong. Oh. Oh. Sana maganda-ganda tong kuwan natin. Spot natin yan. Sana magandang spot ko ngayon. Oh. Ayun. Yan. Sige. Standby lang at mag-prepare tayo. Yan. Oh. Yan mga tropa. Nasa katawan ko kasi yung kwan. Yan. Ana, kumagat sila rito. Yan. Hmm? Yan. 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 Kaya ba? Nasa kwan ko yung kwan. Pamingwit natin. Kaya tatanggal ko ngayon, makikita. Okay lang. Ganyan. Isa pa. Habang wala pang nakagat. Habang wala pang nakagat sa isa, karga natin tong isa. Ayun muna sila dyan.
Hmm. Tingnan natin kung mabisa nga talaga to. Ang sabi nila mabisa talaga. Kasi feeds yan eh. Oo, oh, di ba? Kaman natin. Ano? Hmm. Yan. So, standby lang tayo. Standby lang. Sakaling may kumagat na dyan. Pero wala akong pagpapatungan ng ating cellphone ngayon mga dudong. Wala akong papatungan. Hindi ko nadala yung kuwan ko. Hmm, tripod. Yan. Standby lang tropa, standby. Uy. Uy. Uy! Uy! Uy, Dudong. Uy, Dudong. Yan na. Oh. Oh. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh. Oh. Alright. Alright, Dudong. Ang laki-laki naman, Dudong. Oh. Effective, mga Dudong. Effective. Mm. Mm. <laughs> Grabe. Ang laki-laki naman nito. Oh. Mm. Mm. Standby, standby, standby. Mm. Huwag ka nang kumawala. Makakawala ka pa eh. Huwag na. Uy. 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 Oh. Kakarga na rin kita. Uh. <laughs> Tali natin. Hmm, para hindi makuha sila. Yeah. Yeah. Yan lang yan. Natin pwedeng itali ito. Ito. Hindi baka tumakas pa. Sige lang. Sila lang tayo mga dudong. Tayo lang. Wala akong lagayan.
One, zero. Tali ko rito. Pag ito nakawala, dadiving ko na yan. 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 Oh. Diba? Oh. Go. One zero, one zero naman ito. Zero. Yan. Yan. Oh. Uy. Uy. Up. Up. Bawal mo na. Bawal mo. Huli. Ang liwanag oh. Huli mga dudong. Huli. Oh. Ayun oh. Huli. Huli. Oh. Go. Kan tatakbo. Up, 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 up. <laughs> Ay, nako. Ang galing naman yan. Oh. Hmm. Galing. Ano naman yan? Galing. Ay. Tigas ah. Matigas siya. Dudong matigas. Hmm. Oh. Okay na? Kulay pink siya. Oh. <laughs> Alright. Hmm. Mukhang nasa grupo ako ngayon ah. Hmm. Okay na. Hmm. Yan. Diba? Hmm. Yan, masa lang yan mga idol, masa. Sukat pa. Oh, diba effective? Hmm. Oh. Dalawa tayo, dalawa na. Ito pa.
Hmm. Yeah, standby, standby lang. Okay. Go. Dalawa na siya. Oh. Ang ganda pa ng lagayan ko ngayon. Oh, di sila masasaktan. Hmm. Oh. Eh, yan lang kayo. Cool, stay cool. Hmm? Uy. Uy, huli. Huli. Huli mga dudong. Huli. Huwag ka lang gagalaw. Huwag ka lang gagalaw. Huli. Huli, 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 huli. Huli, huli na naman. Huli na naman siya. Mm. Naka-corner yata tayo. <laughs> Corner na naman ako. Hmm. O, di ba? Ang ganda ng spot natin. Hmm. Okay, standby lang, standby, standby. Huli na naman. Hmm. Ya. Ya. Huli na naman. Ya. Oh, ha? Oh, ha? Oh, oh, ha? Hmm. Basta ko. Kanya. Sa body kasi. Lamok. Aga-aga pa lang. Hmm. Hmm. Huh. Yan. Ay, nako. Tatlo tayo. Nakatatlo na mga dudong. Tatlo na. Oh. Tatlo na tayo. Oh. Hmm. Oh, oh. <laughs> Ayan. Ayan. Hmm.
Oops. Oops. Oops siya. Oops siya. Oops siya. Oops. Oops. Mm. Huli. Huli mga dudong. Huli, mga dudong, huli. Huli na naman. Huli na. Mm. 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 Huli mga dudong. Huli mga dudong. Mm. Ah, di ba? Astig. Ang saya-saya, di ba? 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 Eh, standby lang, standby. Standby lang. Hmm, standby lang. Standby lang. Uy, di pa. Di pa, di pa, di pa, di pa, di pa. Dali, dali. Kop siya. Kop siya. Kop siya. Kop. Kop. Mm. Huli na naman, Dudong. Huli na naman, Dudong. Huli na naman. <laughs> Huli na naman, oh. Oh, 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 ganyan siya kalinaw, oh. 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 Uy. Ay, taas natin. Natin. Taas natin. Hmm, balik. Ay, nilalagay yung isa ko eh. Yan lang, yan lang. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw, huwag kang malalaglag. Ito lang. Yeah. Three points. Hmm. Isa pa. Isa pa. Hmm. Gugulatin pa man din ako. Hmm, stand by. Stand by. Yan. Stand by lang. Stand by at dadalhin natin. Oh, oh, biyak. Huwag kang gagalaw ng uh, malakas. Yan. Yan. Hmm. Mm. Oop. Mm. Yan o. Tayo. Hmm, tayo. Sakit pa ako. Yeah. Ay.
Oh, linis ko pa. Ayan. Oh. Diba? Mukhang maganda ang kwan ngayon. Ang masa natin. Ha? Tuloy-tuloy siya mga idol. Yan, akong init. Oh, ayan oh. Oh, di ba ang galing oh. Oh. Hmm. Ha? Yan, first time niya yan. Yan makahuli. <laughs> Yan makakuan ng mga makargahan ng tilapia yung ginawa ko na yan. Kaya mukhang swerte. Yan. Oh. Lang. Tayo-tayo lang. Pang-ulam lang ba? Oh, pang-ulam lang ba? Okay na siya kung makapang-ulam tayo. Oh. Sana huwag kayong tumakas dyan ha. Oh. Diba? Oh. Yeah. Hmm. Standby lang. Standby lang at dadalhin ko kayo dito. Doon lang kayo sumakay. Yan, dito. Para hindi ka malaglag. Yeah. Okay. Upya, upya, upya. Upya, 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 up, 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 up. Oh. Astig! Astig ka! Astig ka, balong. Mm. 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 Idol Blast! Idol Thunders! Nasaan na kayo mga idol? Oh. Oh. Astig. Diba? Mm. Mm. Astig to. Tigas na naman. Titigas na mga kwan nila. Mga tagin. Tinik nila. Mm. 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 Upya. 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 Mga, mga katakas pa kayo. Ano sa ganung lagay? Tumakas dyan. Ano lang. Mm. Mm. Ano lang. Matakas pa kayo dyan eh.
Mm. Yung tumakas dahil hindi na kayo pag nasabit na, wala nang takas. Ah, diba? Lang yun. Hmm. So, yan mga idol, napatunayan ko na na okay nga rito. Okay nga ang masa. Solusyon yan pagka wala tayong makuhang linta. Hmm. Ayan. Ayan dong. Tayo ilalarga na. Uwian na naman. Uwian na naman. Ayan. Uwian na naman tayo. Oh, diba? Yeah. Uwian na naman. Oh. Mahuli natin. Yan, tayo lang. Yan. Oh. Go. Hmm. Taran, taran, taran. Taran, taran, taran. Uwian na naman tayo. Oh, ha? Oh. Ano ba huli natin? Ha? Yan. Siyempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Yan. Patuloy na suporta. Oh. Kahit pa paano, nakapag-ulam na naman tayo. <laughs> Oh, di ba? Larga na naman tayo, larga. Para magka, magka-ulam-ulam. Yan. Halos ko na. Halos ilang punta ko na na ko na nagkanta zero zero ako. O, diba? Ngayon bumawi naman. Bawi naman tayo ngayon. Bawi! Oh. Ay, you know. O, diba? Okay. Standby. Standby lang. At tayo lalarga na. Maraming maraming salamat. Ingat, ingat. God bless.